Andito ngayon sila Congressman Bosita sa Pangasinan para aksyonan ang sumbong ng isang rider dahil hindi daw ito pinayagan ng PMVIC na marehistro ang kanyang motorsiklo dahil sa kanyang ikinabit na auxiliary light. Kahit na may memo ang LTO na pinapayagan ng mga motorcycle riders na magkabit ng mga auxiliary light. Tara mga pare kayo at panoorin natin kung paano ito aksyonan ni Congressman Bosita.
Ito pala, Brother Matt, nag-aasikaso ng renewal, no?
Yes, Kong.
Pinapatanggal ng inspector yung auxiliary light at ang sabi, eh, mas mataas sa headlight, no?
Kanya po. Yes, Kong. Opo.
Eh, aalamin natin kung nagbabasa ba sila, no? I-check natin kung nandito yung kanilang district officer.
Hepe po. Yes, sir.
Yung inspector, saan mo nakausap dito rin?
Dito po, lumabas po noon, sir. Tapos nalabas.
Brother, yes sir. Afternoon, si Hepe, andyan. Brother, si Hepe, andyan.
Yan o. Diyan po.
Lalaki, babae.
Babae.
Kausapin ko.
Sige po.
Yung inspector ninyo, brother, andyan. Ilan kayong inspector?
Sa PMVIC na yung buwan dito, karamihan na kasi wala na kami PMVIC.
Sino nag-inspect ng motor mo? Yung nagpapatanggal ng auxiliary light.
Dito po, hindi ko po matandaan, sir. Ay, dito po, sir. Dito po sir.
Sa PMVIC, sir.
And then, nung pumunta ka dito, sino ang nagsasabing tanggalin mo talaga?
Dumiretso po ako doon, sir.
Di ba pumunta ka dito?
Pero, yung inspector po mismo, sir.
Sino nakausap mo dito? Anong itsura? Ilan bang inspector ninyo dito?
Bata. Bali, kapapalit ko lang. Kailan ka pumunta dito? January itong 2024? Ako yung inspector.
Baka tayo po nakausap. Sir, natatandaan niyo po ba, sir?
Halika nga.
Yan kasi, unang-una yung isang Pablo na.
Hindi, tsaka authorized yan eh.
Oo.
Hindi mo matatandaan.
Di po, sir. Yung isa po dito, sir, yun po yung pinagpipilit na alisin po, sir.
Dito siguro sa PETC. Ay, PMVIC.
Tapos ang sabi po nila, sir,
Pwede ka bang abalahin?
Yes, opo.
At yun namang PMVIC accredited ninyo, no? Sasabunin ko, babanlawan mo. Ah, okay ba yun?
Oo, problema po.
Sino yung mga inspector ninyo dito?
Nandito po, ha, sa loob. Hindi ko matanda, hindi ko 24. Ito po, mga technician na po.
Ibig sabihin, ano bang nangyari?
Ano nangyari?
parang kay ano yun, sir, yung...
Pagdating dito, pinapatanggal.
Kasi hindi kaya ako supervisor dito, hindi ako naglalagay doon. Maliban nandito ako sa loob, sa register papel.
Opo, sir, ganito po yung nangyari.
Ano ba nangyari?
Yung magpapaano lang po sana ako ng motor.
Oo, pagka na.
Diba dito po yung diretso ng motor?
Oo, diretso to sa inspection area.
Ang nangyari po kasi, sir, yung sinita ko po sa yung ano, auxiliary light.
Oo.
Sino sumita?
Anong sabi sa iyo? Anong sabi sa iyo?
Parang kaya yata yun, sir, kasi inutusan na bawal din, sir, hindi po pwede doon, sir.
Anong sabi sa iyo?
Pinatatanggal dahil mas mataas sa headlight.
Mas mababa yan.
Mas mataas sa headlight at saka nakataas yung ilaw mo.
Oh.
Ayun, sabi sa iyo. Ang sabi sa iyo, ibaba, sa ilalim. Ayun.
Oo, tama. Sinong may sabi? Kasama mo o ikaw?
Hindi ko po sigurado, sir. Matagal na po kasi.
Hindi, parang ganun ang gusto niyong i-implement, no?
Opo.
Pag mas mataas sa headlight, dapat mas mababa sa headlight.
Ibababa po para po hindi makako sa headlight. Opo. Mababa, tsaka nakatungo konti.
Ikaw ba ang supervisor dito?
Opo.
Ah, sumama ka sa akin.
Opo.
Opo. Kailangan may correct. Ay, biruin mo, galing ako ng Cavite.
Eh, di ba dito?
300,
301, Kong.
301 kilometers. Sa pagkakaalam mo, dapat ito mas mababa sa headlight.
Ah, headlight. Opo, yun po. Yun na po, dinatnan ko rito po na ano.
Ay, di tatama kita. Halika.
Opo, opo, opo.
Ano yung partner, ano? Hindi naman paglam. Siyempre, si Hepe ang magko-correct sa kanila. Hindi tayo. <clears throat> May susumbong ako sa iyo, Hepe.
Hmm.
Anyway, wala namang problema sa part ng LTO, no? For public service, public interest, public awareness, naka-video tayo. Wala namang problema sa LTO, no? May rider, Hepe, nagsumbong sa opisina. Pinatatanggal ng PMVIC yung auxiliary light niya dahil mas mataas sa headlight. Ngayon, na-validate ko, kinausap ko siya. Pinatatanggal nila, ayaw nilang palusutin sa PMVIC kung ang auxiliary light mas mataas sa headlight. Samantalang doon sa memo ng LTO, ito alam niya eh. Kasi kinausap ko siya, hindi ko pa sinasabi sa kanya yung problema. Alam niya, hepe, na kapag ka auxiliary light, ang pinag-uusapan lang kapatid, kaya kita iniharap kay Hepe, si Hepe ang magko-correct sa inyo, hindi ako.
Opo. Opo. Opo.
Kapag nando sa memo kapatid, kapag auxiliary light, dapat mas mababa sa handlebar.
Yan,
Hindi binanggit na dapat mas mababa sa headlight.
ang headlight.
Alam ng inspector mo, ang problema doon sa PMVIC, inuobliga na sila na tanggalin. Eh, hindi natin papayagan yon. May kalayuan ng Alaminos City sa Cavite. 300, yes, 301 kilometers. Ngayon, ayaw ko naman, hepe, tatawag ako sa'yo na hindi tayo nagkakaharap-harap. Baka mali ang sumbong. Kaya itong ating inspector, si Brother Marlo, isinama ko. Malinaw sa pagdating ko dito, tinanong ko kay Brother Carlo, walang problema yung motor ni rider doon sa auxiliary light. Sabi ko, teka, samahan mo ko sa PMVIC.
Kaharap si Brother Marlo, tinanong ko siya na dapat daw mas mababa sa headlight. Kapatid, may memo dito. Papakita ko sa iyo ha.
Oh.
Auxiliary headlamps, headlights. Nakalagay dyan sa letter I, shall be installed not higher than handlebars. Pero kapag ka paglamp, dapat shall be installed below headlamp.
Yun, doon.
Pinaghalo mo.
Mhm. Doon karamahan.
Ang uso ngayon, yung sinasabing mekos-mekos. Huwag kang nakikiuso sa mekos-mekos. Kasi, hepe, kaya sinadya kita, wala akong authority na sabihan ang inyong accredited PMVIC na i-correct. Kayo yung may authority. At iniharap ko, yan, may witness. Okay sa tao mo, hindi okay sa kanila. Ay, alam mo, hepe, napakahalaga ng auxiliary lights sa mga madidilim na lugar. Malubak, makipot kalsada, naulan. Hindi sapat kasi, hepe, yung headlights ng motorsiklo. Ang ano lang naman natin, kapatid, doon tayo sa tama.
Opo.
Hindi natin binabangga ang gusto ng LTO na ipatupad.
Opo.
Kaya nga nabanggit ko kay Hepe na nakabidyo tayo para alam din ng iba na katulad mo na mali ang ipinatutupad. Ang masama nito, Hepe, ang implikasyon, LTO yung hindi marunong. Oh, see? <laughs> Nakita mo?
Yun nga yung ano eh, kasi sila, PMVIC sila.
Siyempre, accredited ninyo.
Private motor accredited ng, actually,
LTO. Siyempre, sa mata ng publiko, LTO sila. Yun ang hindi alam. Pero siyempre, Hepe, with all due respect, yung mali nilang gagawin, magre-reflect sa LTO.
perception ng mga tao.
Kaya nga nagsama ko si Brother Marlo na inspector ninyo. Walang problema sa kanya eh. Sinama ko lang siya, harap yung rider at saka siya. Na-validate namin na mali yung inyong ipinapatupad. Kaya ni-request ko yung presence ni Hepe para ma-correct. Ayos.
Opo.
So kayo na, Hepe, mag-usap.
Okay.
No.
Oh, so, dapat ang PMVIC ngayon, dapat
Sabi mo,
maalam at saka maano din sa inspection yung mga inspectors nila.
Pag alanganin po sila, pwede silang magtanong sa atin. Pag medyo alanganin sila sa decision.
Oo. Kaya yun yung ano, kung
Opo.
Ma'am, pwede po kayo mag-request ng guidelines para sa para inspect namin ang sasakyan?
hawakan muna ito muna.
Yun.
Actually, yung mga guidelines na yan, before kayo na i-designate
Operate.
Opo.
as inspectors ng Private Motor Vehicle
Train dapat sila eh.
Opo.
Inspection Center, dapat meron na kayong kaukulang trainings at saka dapat alam nyo na yung mga dapat
Ma'am, pwede po kami.
Siguro maganda ipasara muna natin yung pinto.
<laughs> Alam mo, nag-iisa
At lelekturan.
siya.
Hmm.
Nag-iisang accredited na PMVIC dito sa amin, kaya pag ano,
Nag-iisa. Hindi, pasara natin, maghanap tayo ng iba.
<laughs> ano?
Di ba? Sabihin mo. Kausapin ko si Asik Mendoza. <laughs>
<laughs>
Hmm.
Hindi kasi kawawa yung
Totoo po, sir.
Oo.
rider.
Sir, yun po lang kasi nadatnan ko po na...
Pero kung halimbawang ano, kailangan natin itama kung ano yung...
Opo, opo. Totoo po yun.
Oh. Ayaw ko naman tatawag kay Hepe.
Sir, yun po kasi...
Siyempre, pag kinausap ko si Hepe,
Opo.
Pero nag-usap na tayo, ilang ano na.
puro,
Hmm.
Oo.
kaya nga sabi ko, nare-recall ko eh.
Kaya nga. <laughs>
Siguro pwede ka nang magpakape ngayon.
Ay.
Pwede, pwede.
Pero Batanggenyo ko, mahilig kami sa binalot. Pagka Sharon.
Anong binalot? Hindi, ba?
Para suman po, suman.
Sharon.
Sharon. Baluti.
Hindi niyo alam yung Sharon?
Marlon! Sharon!
Sharon.
Alam mo yan?
Sharon.
Opo.
Balutin mo ako.
No.
Ibalot mo.
Yan.
Ah, syempre, galing pa siya ng ano eh.
Kaya Cavite.
Malayo eh. Ano bang masarap dito? Bawian mo ako.
Sir, taga Cavite rin po ako, hindi ako taga rito.
Daing.
Magkaba...
Nakakahiya ka. Bumalik ka na doon.
<laughs> Yan, yan. Mm.
Bumalik ka na doon. Huwag kang nagkakalat dito.
Ano?
Pangasinan to.
Oh.
<laughs> Walang yan, nakakahiya ka. Dito ka pa dumayo. Hindi bali, may boss ka naman eh.
Oo.
Sabi mo sa boss mo, mai-correct niya yan kasi pag hindi na i-correct yan, susulat ako sa LTO.
Sir, yun nga po, kaya po humingi ako ng kopya. Opo.
Iko-complain ko kayo.
Opo. Makakarating po agad ito, akin pong hihingin agad ito sa kanya.
Kasi kaya nagsadya kami dito. Una, kawaawa yung rider. Alam niya yung tama, pagdating sa inspector, mali. Tumawag siya sa akin, sa office.
Tawagin na lang po.
Tatanggalin daw niya. Sabi ko, teka, huwag natin tanggalin kasi mali yan eh. Eh, pag pwede kang mamatay sa aksidente pag madilim yung lugar. So, ang naging ano ko na lang sa kanya, hepe, pag nahuli ka, sagot kita. Eh, pwede naman akong tumawag kay hepe. Lagi naman ako natawag sa'yo.
Lagi niya.
<laughs> Di ba?
<laughs> Sorry.
Eh, kaya lang, mas maganda, baka naman mali ang sumbong.
Kaya mas
Unfair naman sa kabilang party. At ikaw naman kapatid, kaya ko inarap kay hepe, mahirap yung magsusumbong ako na hindi ka kaharap. Baka ang dating naman o naninira. At the same time, kaya si Brother Marlo, isinama ko. No. Okay? Dapat gasolinahan mo.
Ha? Ah, sige. <laughs> Sige.
<laughs> Wag na.
Eh, siyempre, ngayon ka lang ano, ngayon lang tayo nag-meet na ano.
Pakapihin mo lang ako, tapos masarap na halo-halo.
Paano yun? Kape at saka halo-halo? Paano yun?
Ibig sabihin, kapag kape, pag alis natin, may take out na halo-halo. Makaranas naman yung congressman ang mangotong sa hepe ng LTO.
Yun.
No?
Halo-halo lang at saka kape.
Baka akala mo nalilimutan ko ha.
Hindi po.
Pag hindi ninyo iayos, sa tulong ni hepe, pasasara ko yung PMVIC ninyo at magtatayo ako ng sarili ko.
Opo, ayos agad namin ito. Wala po, sir. Opo.
Oh.
Yun.
O, di ba? Ang tawag doon, vested interest.
Opo.
Vested interest.
Okay.
Okay po.
Kapitan nyo ka pala, sabihin mo sa boss mo.
Opo, makakarating po agad ito ngayon.
Hindi, sabihin mo nakakahiya. <laughs> Dito ka pa dumayo. Walang yan naman to. Ikaw bro, taga saan ka?
San Carlos lang ako, sir.
San Carlos, ikaw naman.
Ang layo. Maganda resort doon, ano? May resort ka doon?
Wala po. Si ano, si Congressman ano.
Meron. Ay, automatic na yun.
Automatic talaga, automatic.
May kape ka ba dyan?
Eh meron, papatimpla ako.
O, kape tayo. Ala, brother, ano? Ayaw ko nang makaharap ka na may reklamo, ha?
Ay, hindi, oo naman. Eh, ito na po yan.
No?
Kaya po, makakarating sa amin.
Sige. La.
Taga saan ka?
Patimpla ng kape. La?
Kapitan nyo, oh, dito pa nagkakalat.
Patimpla ng kape.
Eh, taga rito po asawa ko, kaya ako dito napadpad eh.
Oh, sige, iwalayan mo na asawa mo.
Doon na lang sa office niyo, ma'am, at
<laughs>
Oo.